Isang mapagpalang hapon po sa bawat isa. Napakaganda po ng aralin na. Kung atin pong napakarami kasing paliwanag yung mga aralin. Ngayon, aralin natin yung ikalawang sitas. Sabi po sa Ebanghelyo ni Apostol Mateo, Kapitulo 13, versikulo 14 hanggang sa 23, at natutupad sa kanila ang hula ni Isaias na nagsasabi, "Sa pakikinig ay iyong maririnig, sa anumang paraan hindi ninyo mapag-uunawa." Ganito po kasi yan. Ang Ebanghelyo, pwede natin pakinggan. Meron daw tayong pandinig. Sabi nga, ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu. Sabi nga, ang may tainga ng functional ay mag-unawa. Ibig sabihin, may tainga ka, tapos gumagana naman yung eardrum, tumatanggap naman ng napapakinggan, kinakailangan din nag-uunawa o nag-a-analyze. Hindi lang yung napakinggan, labas sa kabila. Kung yung bang napakinggan yung ebanghelyo, pag uwi ng tahanan, nakalimutan na yung ebanghelyo. Ano nga ba yung pinag-aralan kanina? Pero kung inunawa natin yan, ngayon pa, pinoproseso ng ating utak, bitbit natin yan, hindi po yan mananakaw. Sapagkat nakatanim yan sa isip natin. Ngayon po, kinakailangan ang function nitong tainga, mapakinggan niya at maunawaan niya ang lahat ng bagay na tinatanggap ng kanyang tainga. Ngayon, kung hindi yan functional, hindi yan nangyayari, mangyayari yan doon sa mga pinatamaan ng ating dakilang Panginoon. Walang iba, yung mga eskriba, yung mga Pariseo na mga mapagpaimbabaw. Palaging may dala ng mga kasulatan, palaging nagpapahayag ng kasulatan, pero ang kanilang sarili ayaw man lang sumunod. Kumbaga, ang nangyayari, parang paimbabaw lang ang pagpapakitang o pagpapakabanal o pakitang tao lang ang kabanalan at hindi nakikita sa kanilang mga gawa. At sa pagtingin ay iyong makikita sa anumang paraan, hindi ninyo mamamalas. Pero sa lalaki, mabilis yan. Di ba ka? Kapag nakita ng lalaki ang isang babae, Namamalas niya pa, ang ganda niya. Kasi may reaction na eh. Ang ganda niya naman, no? Dahil nakita na, gamit ang mata, namalas niya pa. Pero kung titingnan natin, sa buhay bilang tagasunod ni Kristo, kung tayo po'y maraming nakikitang mga bagay na mabubuti, na pinasusunod ng mga nasa unahan natin, mga leader, nagbibigay ng aral o turo sa makatuwid bagay yung nagpapahayag ng ebanghelyo, yung mga halimbawa na ibinibigay katulad ng halimbawa din na ginawa ng ating dakilang Panginoon at sinunod ng kanyang mga alagad, at ganun din yung mga tagapangaral. Kung hindi natin nakita yung mabuting gawa, marahil tayo ay bulag. Sabi dito, sapagkat kumapal ang puso ng bayang ito, at mahirap ng mangakarinig ang kanilang mga tainga, at kanilang ipinikit ang kanilang mga mata, baka sila'y mangakakita ng kanilang mga mata, at mangakarinig ng kanilang mga tainga, at mangakaunawa ng kanilang puso, at muling mangagbalik loob, at sila'y aking pagalingin. Kaya po ang Diyos, kung aaralin natin, kahit na tayo'y maging katulad ng isang eskriba o Pariseo na mga mapagpaimbabaw, kung hindi pa tinatanggap ng ating unawa o namamalas ng ating mata ang mga bagay, sa oras na iyan ay mamalas at maunawaan, may pagkakataon pang tanggapin ng ating Panginoong Diyos na sila'y pagagalingin o kaya ipagkakaloob na yung tunay na kagalingan na sila'y karapat-dapat sa harapan ng Diyos. Ang mahirap po, yung alam na yung gawang mabuti pero hindi pa ginawa, yun ang mahirap. Bakit? Dahil po si Kristo, nung dumipa sa krus, ang sabi niya lang sa panalangin, o nung sinabi niya sa Ama, sa unang palabra, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Ibig sabihin, ang sakop lang pala ng inihingi ng tawad ng ating dakilang Panginoon na nakabayubay sa krus, yung mga tao na gumawa ng kasalanan na hindi naman nila alam.
Pero yung nakakaalam na ng kasalanan at patuloy niya pa rin ginawa, sabi nga, wala nang natitira pang hain. Minsan lang ang ating dakilang Panginoon nagpapako sa krus at hindi na muli siyang babalik. Babalik siya sa paghukom na. Kaya po tayo po mga tao, kinakailangan po pahalagahan natin yung pamamaraan ng Diyos kung paano tayo tinawag. May tinawag galing sa karamdaman, may tinawag dahil alalay lamang ng karamdaman, may tinawag dahil lamang nakapakinig ng ebanghelyo, o kaya dahil kakilala yung isa ng dating tinawag. Pahalagahan natin po yun. Ngayon, lahat po tayo nakikinig ng mga ebanghelyo. Iba-ibang tagapagpahayag, iba-ibang pagpapaliwanag, iba-ibang kaloob na nananahan sa bawat tagapagpahayag. Ang bawat buka ng bibig, magkakaiba-iba ng sinasabi, pero iisa lang ang espiritu ang pinanggagalingan niya. Kaya po, kung tayo po'y gumagawa ayon sa iisa ring espiritu, kinakailangan natin sumunod, tanggapin. O ang aral man, unawain, at ang mga bagay na nakikita natin mabuti, dapat kinakailangan natin mamalas. Sabi nga sa Bicol, ang nahiling kan mata, dapat namamansayan. Ang nadangog kan talinga, dapat nasasaputan. Magkakaiba-iba kaya yan, no? Datapwat mapapalad ang iyong mga mata sapagkat nangakakita, at ang iyong tainga sapagkat nangakakarinig. Sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, na hinangad na makita ng maraming propeta at ng mga taong matuwid ang iyong nakikita at hindi nila nakita, at marinig ang inyong naririnig at hindi nila narinig. Ito po'y sinabi ng ating dakilang Panginoon doon sa kanyang mga kaharap. Marami ang mga propeta na umasam na makita ang ating dakilang Panginoon. Pero hindi nila nakita. Pero, bagamat ganon, nagsulat sila para doon sa ating dakilang Panginoon na ipinakikilala nila ang Panginoon noon na hindi pa bumababa ang ating dakilang Panginoon. Nagsulat ang mga propeta.
Pero yung mga kaharap ng ating dakilang Panginoon na nakapaligid sa Kanya, hindi siya nakilala. Bakit? Kung nakilala sana nila, hindi siya ipinapako sa krus. Sinong nakakilala sa ating dakilang Panginoon? Walang iba, yung mga masasamang espiritu. Anong sabi ng masamang espiritu? "Ikaw na anak ng kataas-taasan, naparito ka ba upang kami puksain?" Ibig sabihin, kilala siya ng masamang espiritu, pero yung mga taong nakapaligid sa kanya, hindi siya kilala. Kaya nga siya ipinapako sa krus. Ngayon, sa panahon ngayon, dahil ang ating dakilang Panginoon umakyat na sa langit, madali na natin makikilala si Kristo sa pamamagitan ng aral. Ngayon, maraming tagapangaral ngayon na nagpapahayag, ang pinaka-purpose lang naman, hindi salvation o kaligtasan, kundi kasama na doon ang tithe o pagbibigay ng mga kaloob. Sabi nga, may parte yung mga leader na tumanggap ng kaloob. Halimbawa ito, maghuhulog ka dito, iebanghelyohan kita, maghulog ka dito, kahati ako. Parang ganon sa ibang grupo. Pero sa atin, wala, ang tagapagpahayag, libreng magpahayag. Ngayon naman, magkakaloob tayo dito para naman gumanda-ganda yung templo. Kailangan diyan makapili ng bandera at kung ano-ano pang kailangan pang nandito. Malay mo may magandang loob. Isang buwan pa may pintura na yan, ano? O, ano sabi dito? Pakinggan nga ninyo ang talinhaga patungkol sa manghahasik. Naalala niyo po ba yung talinhaga sa manghahasik? Ang manghahasik ay naghasik. Ang una, may tumama sa batuhan, may tumama sa dawagan, may tumama sa tinikan, at may tumama sa matabang lupa. Ngayon, ang paliwanag ganito. Kung ang sino man ay nakikinig ng salita ng kaharian, at ito'y hindi niya napag-uunawa. Halimbawa, parang ini-ignore lang natin yung napapakinggan natin. Hindi. Nagmamagaling lang naman yan, nagpapahayag na yan eh. Nagyayabang lang yan. Ibig sabihin, hindi natin nauunawaan yan.
Ay, at ito hindi niya napag-uunawa, ay pinaroonan ng masama at inagaw ang nahasik sa kanyang puso. Ito yaong nahasik sa tabi ng daan. Katulad na naman yan ng putong na ipinagkaloob sa atin. Kapag tayo po ay hindi seryoso sa tinanggap natin, na parang wala lang, parang ang nangyari, attendance lang naman ang kailangan yan eh, kaya naman para maging member ka. Hindi naman, kailangan mo lang talaga makinig ng ebanghelyo para sabihin ng kapatid na nandyan ka, hindi mo na-miss na umattend ng templo. Kung parang ganun lang ang pag-iisip, katulad lang yan ng isang binhi na nahulog sa tabi ng daan. Parang wala lang. Anong pangalawa? At ang nahasik sa batuhan ay yaong nakikinig ng salita at pagdakay tinatanggap ito na may galak. Yun bang sa oras na napakinggan yung ebanghelyo, proud na proud siya. Ang ganda ng napakinggan ko ngayon. Pwede kong gamitin ito sa aking pang-araw-araw na pamumuhay. Gayon man, wala siyang ugat sa kanyang sarili. Kumbaga, hindi nakasibol. Hindi ba ang binhi, kapag hindi yan nagkaroon ng ugat, magkakaroon ba yan ng usbong? Wala. Kaya nga, ano ang ginagawa ng mga nagtatanim ngayon ng artificial? Kinakailangan muna magkaugat para magkaroon ng sibol. Hindi mauuna ang sibol, palaging ugat ang una. Ngayon, kung magkaroon na yun ng ugat sa kanyang sarili, pero ang problema, hindi tumagal. Kumbaga, nakulangan sa dilig, nakulangan sa follow-up. Minsan lang nakapakinig ng ebanghelyo, next week hindi na dumating, umattend. Kumbaga, walang ano, walang, hindi consistent yung pakikinig ng ebanghelyo, kaya natuyo yung kanyang ugat, hindi na nagpatuloy yung ugat. Kundi sa sandaling tumagal, pagdating ng kapighatian, sabihin pa ng kaibigan, "Sinabi ko na kasi sa'yo eh. Punta-punta ka pa diyan sa templo, tingnan mo tuloy nangyari sa buhay natin. Sinisi ka pa." Ngayon, sa totoo lang, tinanggap yung salita, may galak, pero sinisi ka pa. Ngayon, pagdating ng kapighatian o pag-uusig dahil sa salita, pagdakay, natitisod siya. Kapag nakarinig lang ng isang salita, minsan natisod na ako, ayaw ko na pumunta ng mundo yan.
Ganyan pala dyan eh. Hindi naman ako marunong mag-magnet, pinapamagnet na ako. O dahil, kumbaga, kulang po kasi sa follow-up. Kaya kinakailangan yung naghahasik, titingnan muna kung yung tatamaan ng paghahasikan, karapat-dapat. Ano ba ang kulang doon? Baka tuyo siya, hindi siya makasibol. Dapat tinitingnan din niya na naghahasik. Ano pa? Ang nahasik sa dawagan, yaong dumirinig ng salita. Kumbaga, yun naman sa dawagan, halos katulad din ng tabi ng daan. Na tinatanggap yung aral, ngunit ang pagsusumakit na ukol sa sanlibutan dahil nga sa kakapusan, dahil sa kawalan ng pera, dahil sa kahirapan, parang nawala na ng pamasahe, hindi na makapagpatuloy. Iniinis, o kung sabi, pagsusumakit ukol sa sanlibutan, at ang daya ng mga kayamanan. Ang kayamanan kasi marami yung ibig sabihin. Ang pera, kayamanan. Ang pamilya, kayamanan din. Ang bahay at ari-arian, kayamanan din. Basta lahat ng nakaugnay sa atin, kayamanan yan. Ngayon, sabi nga, hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at sa mga kayamanan. Iiwan mo ang isa, iibigin mo ang isa. Kaya hindi pwedeng pagsabayin ang pamilya saka ang Diyos. Ano sabi ng ating dakilang Panginoon? Ang umibig sa kanyang ama, ina, kapatid na lalaki o kapatid na babae, o anak na lalaki o anak na babae nang higit kaysa sa akin, ay hindi karapat-dapat sa akin. Anong sabi dyan sa bandera? Love God above all. Dapat mas priority natin ang Diyos kaysa sa ating mga anak. Maigi pang manalangin ka na lang, ay mauna kang manalangin bago ka bumaba ng bahay kaysa una mong hinawakan yung manok, hinimas-himas bago nag-pray. Ito po yung love God above all. Ibig sabihin, above all, yun na yung gawin natin, ano, kautusan sa buhay natin.
Inggit pa nga yung mga bata. Buti pa ika nga yung manok. Meron pang, ano ba yung mga, may vitamins. Pero yung anak wala. O meron pang concentrate. Ang anak wala, wala man lang, puro noodles. O ano makukuha mo sustansya sa noodles? Minsan may uod pa. O dahil expire na. O kaya kung aralin natin, yan ang realidad ng buhay. Totoo po yan. Kaya po, kung tayo pong mga tao may pagpapahalaga sa Diyos, pangalawa yung mga mahal natin sa buhay, pangatlo na lang yung manok. Dapat huwag natin gawin priority yung manok. Pwede natin siguro pakinabangan yan, katayin na lang gawin fried chicken. Makakain pa yung anak. Ang problema, pinangsabong, may tama ng sugat, may lason yun. Hindi pwedeng kainin ng bata. O kaya po, yan mga nangyayari kapag ininis yung salita. Yung natitira na lang na, yun na nga lang yung napakinggan mo, na huwag kang magnanakaw, na wala pa nakapagnakaw. Katulad yung ng binhi na nahulog sa dawagan. Ito ang maganda. At ang nahasik sa mabuting lupa. Kaya ang tinatawag na lupa, tayo po yun. Pero dapat maging mabuti yung lupa. Mahirap kung masamang lupa. Naging masama dahil nakaamoy lang ng parehas na lupa, ang sabi na sa kanyang kapitbahay, amoy lupa. O dapat maging mabuti tayong lupa. Ano siya? Siyang dumirinig, nakakaunawa ng salita na siyang katotohanang nagbubunga. Kinakailangan nakikitaan ng bunga. Ano yung bunga? Halimbawa, nakarinig ka ng ebanghelyo, anong mga aral ang turo na napakinggan? Halimbawa, ano ang aral na napakinggan natin ngayon na pwedeng magbunga? Walang iba, ang tayong mga tao, makinig tayo ng ebanghelyo, unawain natin. Maraming bunga po yun. Halimbawa, itinuro sa atin ang pagparaya. Sabi, ang kumuha ika nga ng kasuotan, ibigay mo pa pati tunika. Pag kinuha ang damit mo, pati jacket, ibigay mo.
Sabi, "Di lugi ako." Eh, sinabi yan ng ating dakilang Panginoon. Siguro, kapag nawalan ka ng isang ari-arian, hayaan mong dagdagan pa, baka may iba kang lupa sa ibang lugar. Halimbawa, kapag meron ka kasing pagpapahalaga sa kapwa, hindi mo iisipin yan. Ang palagi mong iisipin, "Ipinanganak akong walang dala, aalis akong walang dala." Wala naman tayong bitbit pagdating sa sanglibutan. Ang bitbit lang natin, nag-iisang pangalan. Pero pag sabi, "Hindi naman totoo yan, Brad. Dahil pagpunta ko ng pagkuha ko ng NBI clearance, may kapangalan ako." Pag-ingatan lang natin yan na huwag madungisan ng sanlibutan. Sapagkat, kapag iyan po ay ginawa natin isang mabuti na lupa, ang ating nag-iisang pangalan na yan na ipinagkaloob ng Diyos sa atin, na ibininyag sa atin, tunay nga po na iyan ay magbubunga. Madali po yan tumanggap ng aral. Magbubunga yan ng tig-100, ang ila'y tig-60, at ang ila'y tig-30. Sa makatuwid, makikita yan sa ating mga gawa. Ngayon, magkakaugnay na yan. Napakinggan, inanalyze, inunawa, at in-apply, yun na yung mabubuting gawa. Mahirap pong gawin kung tayo'y nasa laman. Kaya nga, ipinagkakaloob na sabi nga, templo tayo ng Espiritu Santo. Hayaan natin na ang Espiritu Santo manahan, manalaytay sa bawat himaymay ng ating laman. Sabi nga, "Thy will be done." Sayang yung panalangin natin. Mangyari nawa ang iyong kalooban kung paanong sa langit, gayon din sa lupa. Kaya tayo dumaranas ng mga pagsubok, may plano ang Diyos sa buhay natin. Tanggapin na lang natin ng maluwag. Huwag na natin problemahin kasi kapag pinoproblema natin, ini-stress lang natin ang ating sarili. Ang isipin natin, solusyon, hindi patungan ng isa pang problema. Kaya po, para tayo magbunga ng tig-100, tig-60 at tig-30, Gawin lang natin kung ano ang nais ng Diyos sa makatuwid. Una natin siyang hanapin sa pagdilat ng ating mata. At bago tayo matulog, manalangin din tayo sa Kanya. Ang mahalaga diyan, natapos man yung buhay natin dito sa ibabaw ng sanlibutan, pagdilat natin uli, nandun tayo sa buhay na walang hanggan. Yan po ang pakanasain natin, hindi yung dito sa ibabaw ng sanlibutan. Siguro, hanggang dito na lang ang ating maliit na pakikibahagi sa oras na ito. Salamat at pagpalain tayo ng Diyos. Ano man ang ating mga kahilingan, karaingan, problema man yan, idulog natin lahat sa Diyos at ipagkakaloob lahat ang kasagutan sa ngalan ni Kristo Jesus. Magandang hapon sa ating lahat.